Pinili niya tayo upang maging anak niya. Tara, pakinggan po natin 'to sa salitang Bicol version. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta. Ikalawang Pedro Kapitulo 1 bersikulo 3 hanggang 15. An kapangyarihan nin Dios nagtao sato kan gabos na kaipuhan ta tanganing mamuhay kita nin diosnon. Ini huli sa satong pakamidbid sa saiya na nag-apod sato. Inapod niya kita huli kan saiyang kapangyarihan asin karahayan. Asin man sa paagi kaini, itinao niya sato an saiyang importante asin darakulang panuga. Ginibo niya ini tanganing kita makikabtang sa kabanalan nin Dios asin makadulag sa mapanlaglag na mga kamawotan na yaon sa kinaban na ini. Huli kaini, pagmaigotan na dagdagan nin marahay na go an saindong pagtubod. Sa moralidad, kaaraman, sa kaaraman, pagpupugol sa sadiri. Sa pagpupugol sa sadiri, magpasensya, sa pakatiyos, pagkadiosnon. Sa pagkapiedad, an pagkamoot nin mga tugang ki Cristo, asin sa pagkamoot kan mga tugang dayan ki Cristo, an pagkamoot kan gabos. Nin huli ta kun an mga kwalidad na ini yaon saimo asin sinagtatalubo, an saimong pagkamidbid sa saturdayong Kagurangnan na Jesu-Cristo nagigin makahulogan asin kapakipakinabang. Alagad an mga mayo kan mga kwalidad na ini buta sa katotoohan. Nalanggawan na ninda na lininig na sinda nin Dios kan saindang nakaaging mga kasalan. Kaya, mga namomotan kong tugang diyan ki Cristo, hingowahon nindo na patunayan nindo na kamo totoong inapod asin pinili nin Dios. Huli ta kun gigibohon nindo an mga bagay na ini, dai kamo masisingkog, kundi maogma kamong akon sa daing kataposan na kahadi nin saturdayong Kagurangnan asin Paraligtas na si Jesu-Cristo. Kaya ngani danay ko kamong pinapagiromdom manongod sa mga bagay na ini, maski aram na nindo iyan asin marigon na kamo sa katotoohan na saindong inako. Asin sa paghona ko maninigo na ipagiromdom ko saindo an mga bagay na ini mantang ako nabubuhay, huli ta aram ko na dai ako maghahaloy sa kinaban na ini. An saturdayong Kagurangnan na Jesu-Cristo mismo an nagpahayag kaini sako. Kaya gigibohon ko an gabos tanganing masiguro na magiromdoman pa man giraray nindo an mga itinukdo ko dawa mayo na ako digdi.